Patuloy na tinutugis ng Rizal Provincial Police Office at Binangonan Municipal Police Station ang dalawa sa apat na suspect sa pagpatay at pagnanakaw sa isang first-year college student ng Polytechnic University of the Philippines sa Barangay Tatala, Binangonan, Rizal. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Vanji Santos, hepe ng Binangonan Police, pawang mga trabahador na construction worker ng lolo ng biktima ang mga hinahunting na salarin, kabilang na ang mga dalawang unang nahuli. Kinasuhan na ng robbery with homicide sina Roylan Michelina at welder na si Raimundo Kirimit na nahuli sa tulong na iba't ibang kuha ng CCTV at mga saksi. Linggo ng hapon, nang tumambad kay Lolo Norberto ang wala ng buhay na katawan ng 18 anyos na si Luis Odep de la Cuesta sa loob mismo ng kanilang bahay. Kwento ng matanda sa pulis, dalawa na lang sila ni Odette na magkasama sa bahay dahil nasa Hong Kong ang ina ng apo at kauuwi lamang nito kagabi. Sinilip lamang umano niya isa pang ipinapagawang bahay sa may Taytay nang madiskubre na ang bangkay na may 27 sugat sa katawan, kabilang na ang 10 saksak ng patalim.
Tatay, so walang pasok, no?
Pero sila nag-i-insist na magtrabaho.
Ah,
Oo.
Gusto nilang bumalik.
nag-overtime. Oho.
Oo, kasi para daw matapos na yung ginagawa nila.
Oo. Yun.
Eh, hindi ko pinayagan. At saka hindi ako nagpapagawa ng linggo na mamapahinga naman.
Mm.
Opo.
Kaya ang sabi ko, aalis ako ng bahay bukas, walang tao rito, walang titingin sa kanila. Yun yung nasamantalan.
Isinantabi naman ng mga tauhan ni Provincial Director Colonel Felipe Maragon at Municipal Police Chief Santos ang anggulo ng panggagahasa dahil wala umanong senyales na ginalaw ang biktima.
Sir, wala pong palatandaan na ginahasa ang biktima. Ito lamang po ay talagang sinaktan at nag-lead sa kanyang pagkamatay.
Posibleng nanlaban siya kaya ginawa sa kanya.
Yes, sir. Nanlaban po siya kaya sa lumalabas po sa SOCO report natin na madami siyang sugat at saksak sa katawan.
Hinala ni Lolo Norberto, nasa impluwensya ng ilegal na droga ang ilan sa mga suspect batay na rin sa text messages na nakita umano sa cellphone ng isa sa mga nahuli.
Eh, nagsasabu pala eh.
Naku, yun na nga.
Naku, yun na nga.
Yun na nga, ano.
Nung dalhin sa munisipyo, kinuha ng pulis yung kanyang cellphone, nakita doon.
Bangag pa.
Yung umu-order ba, yung mga bibili siya, may transaksyon na bibili.
Labis naman ang panlulumo ni Nanay Eloisa, ina ni Odette, at 12 taong nagtrabaho sa abroad dahil hindi na umano niya alam ang susunod na hakbang gayong wala na ang kanyang rason ng pagpapagal sa ibayong dagat. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.